Okay. So, ay, iiyak po ako. Char! <laughs> No, I'm not gonna cry, my dear. Hindi ako iiyak. So, my dear, this is the second time na ginawa ko to. Okay, so, nung una, hindi ko nagustuhan. Tapos, pangalawa, third time na pala to. Pang third time ko na to na ginawa. And sabi ko sa pangatlo, itong pangatlo na to, bahala na si Batman. Kasi yung dalawang recording na ginawa ko, hindi ko talaga nagustuhan. So, tungkol lang naman to dito sa card na to. Comfort card. Okay, so nakabili ako, my dear, ng comfort card. Kwentong mental health, Tagalog, English. Ayan. Nag-pop up to sa newsfeed ng Shopee. Okay. So, naging curious ako. And, yun. Kinuha natin siya. Binili natin siya. Meron siyang isang extra card dito sa loob. And meron siyang how to use at saka disclaimer. Read this before starting a group session. Okay. So, ibabalik natin siya. Kasi, I think, okay naman na tayo. So, ito yung itsura niya. Napakaraming ganito. Nakita ko napakarami. Iba-iba yung color niya. Iba-iba din yung kanyang category. I think this is more on, sabi niya, kwentong mental health. So, I think this is just more on mental health, something like that. Pero meron kasing card na dedicated for relationship. Merong card na dedicated for, basta, meron mga cards na ganon. Okay. So, this is the third time na ginawa ko to. And, sige, sisimplihan na lang natin kasi yung unang dami kong arte kaya hindi ko nagustuhan. Kukuha ako ng, kanina kasi tatlong card ang kinuha ko. So, this time, dalawa na lang para mabilis lang tayo. Okay, para super, super quick lang. Okay. First card natin over here, what something that your younger self need pero hindi mo na-receive. Okay. So, yan siya. I hope mag-focus. Ayan siya. Okay. Ayan. Tapos, meron din siya sa likod na sagot. Ayan. So, sabi dito, what something your younger self needs pero hindi mo na-receive? Sa part ko, tanggap ko naman na. Ibig sabihin, accept na accept ko na siya na Kasi nung bata ako, gustong-gusto ko talaga magkaroon talaga, makita yung tatay ko, like yung biological ba? Hindi yung real dad ko, as in yung totoong tatay ko talaga. Kasi, nung bata ako, naiinggit ako dun sa mga ibang mga bata na kasama nila yung tatay nila, yung ganun. Kasi iba yung, although yes, merong tumayong tatay sa akin. Like, nung napunta ako ng probinsya, yung uncle ko tumayo bilang tatay ko. And then, yung nanay ko nung nag-asawa siya, 'diba, tumayo din na tatay ko yun kasi sinuportahan ako nun sa pag-aaral ko and everything. Pero, I think iba pa rin talaga yung magiging pakiramdam kung yung mismong tatay ko talaga, like yung literal na tatay ko talaga yung nakasama ko simula nung bata ako hanggang sa paglaki ko, ganon. So, pero dati, every time na naaalala ko yan or naiisip ko yan, naiiyak talaga ako. Pero umabot na kasi dun, merong certain na edad ako, I think nung mga 26, 27 ako, na parang bumitaw na talaga ako na ay, hindi ko na talaga siya makikita, ganon. Kasi yung mga line, papasok yung mga 16, 17, 18, I'm still hoping na magkukrus pa rin yung landas namin, na magkikita pa rin kami. Pero eventually parang na mga line of 26, 27 ako, parang hindi na kami magkikita, ganon. Sabi dito sa likod, hindi man yon binigay sa'yo, but remember, you now have the power to heal and grow. Go give it to yourself. Tama yon. Heal and grow. Ibig sabihin parang mag-move on ka na lang doon. Kasi ganun talaga eh. Kanya-kanya tayo. May mga kanya-kanyang pinagdadaanan ng mga tao nung kabataan nila. Iba-iba tayo ng pinagdaanan and nagkataon nga lang na yun yun sa akin. Pero, siyempre, di ba, sino ba naman ang ayaw, di ba? Sino ba nang ayaw na makasama ang totoo niyang tatay, ganon. And thankful ako and grateful ako dun sa mga tumayong tatay sa akin, like yung uncle ko, salamat, nagkapasalamat ako sa kanya. Wala na siya ngayon, patay na siya. And yung stepdad ko na napangasawa ng nanay ko, thankful din ako sa kanya, wala na rin siya, patay na rin siya. Okay. And yung bagong napangasawa ng nanay ko ngayon, kasi nag-asawa ulit ang nanay ko after how many years nag-asawa siya ulit. So, yung tumatayong tatay ko ngayon, thank you din. Okay, salamat din. I'm so thankful sa lahat ng naging tatay ko. Okay. Throughout my whole life existence. Okay. Exist. Tama, existence. Existing. Exist. Basta yun na yun. Second card natin, if you're giving a chance to talk to your younger self, ano ang sasabihin mo sa kanya?
Uy! If I will be giving a chance, kumbaga parang, Robert, makinig ka sa nanay mo. As in, makinig ka sa mama mo, sa nanay mo. Mag-aral ka ng mabuti, yung ganon. Kumbaga parang sikapin mo talagang mag-aral ng mabuti. And sa tingin ko yun, makinig ka sa nanay mo, talagang makinig ka sa nanay mo, huwag kang maging swail, huwag kang, alam mo yun, kumbaga batang-bata ka pa, marami ka pang hindi alam, aanihin mo yan sa pagtanda mo, malaki yung magiging impact niyan sa buhay mo, makinig ka sa nanay mo, yung ganon. Pero, at the same time, parang, hindi ko ba alam kung, kasi dahil naging pasaway ako nung bata ako, naging mas expose ako kung gaano kahirap yung mundo. Pero may mga time naman na pag hinahagupit talaga ako, kagaya ngayon na sa ganitong edad, yung parang hinahagupit ka na ng realidad ng mundo na parang pag hindi ka tapos ng college, pag wala kang pinag-aralan, ang hirap makapagtrabaho, yung mga ganun, kailangan college graduate ka, kailangan meron kang diploma, yung mga ganyan, so on and so forth. Minsan parang nag-aano sa akin yun, yung parang, sana nakinig ka sa nanay mo, yung ganun, di ka nagpasaway, yung ganyan. So, I think yun ang masasabi ko sa sarili ko, na sana makinig ka sa nanay mo, talagang makinig ka sa nanay mo, lahat ng sinasabi ng nanay mo para sa'yo yan, hindi yan para sa kanya, it's for your own good, it's for your own safety, para sa'yo yan, ganon, okay. And of course, bibigyan na nga lang din ako ng pagkakataon na kausapin ang sarili ko, eh, sasabihin ko na sa kanya na mamili ka, magiging tarot card reader ka or magiging doctor ka. Ganon, di ba? Kung kakausapin mo na rin naman ang sarili mo, edi mamili ka. Kasi ang dalawa lang kababagsakan mo, magiging tarot card reader ka sa YouTube, or magiging doctor ka, or magiging engineer ka. Mamili ka. O, di kakausapin ko na rin naman yung sarili ko, di ba? So, sa likod, ang dami mo ng nalagpasan at proud ako sa'yo. Ay, thank you. Totoo yon. Sana alam mo noon pa lang na magiging okay ka kahit na mahirap minsan. Pero I have this strong, alam mo yun, parang strong energy na nare-receive na parang I will be okay, I will be fine, I am protected. Kasi hindi naman halata sa mukha ko na madasalin ako, pero nagdadasal po talaga ako as in. Okay? So, thank you. Ang napakaganda nung card. Once again, this is for comfort card. And kaysa gawin ko siya ng mag-isa ko, isasama ko kayo. Okay? Para pare-parehas tayong Ano, pare-parehas tayong maka-experience ng ganito and 'di ba? Pwede mo rin itanong sa sarili mo yung mga bagay na itinanong ko sa sarili ko, 'di ba? So I hope nagustuhan ninyo. And I'm also planning na i-include ito sa mga reading natin. Like, magbibigay ako ng question, ganon, and, 'di ba, yon. Okay? So, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng video na to. I know this is not your typical na ano, basta. Pero, maraming maraming salamat. Okay? Maraming maraming salamat sa panonood. Okay? Till next time. Bye-bye. Nasa ba yung off?